Di mo mabe-blame yung mga kabet kasi nga nagmamahal lang din sila. 'Pag andun ka na sa sitwasyon, dun mo lang mare-realize na ang hirap din pala talagang maging kabit. Actually, naisip ko nang mag-resign para mawalan talaga ng communication sa kanya. Ako na yung kusang lalayo sa sitwasyon namin. Siya kasi talaga gusto niya magstay ako hangga't kaya niya gawan ng paraan na itago ako. Sobrang guilty ko na ngayon. Dun ko na pag-decide na itigil yung amin. Apaka-genuine niyang tao para lokohin lang. Grabe, iba pala talaga yung pakiramdam 'pag andun na sa posisyon na nagmamahal ka na may legal. Ang sakit talaga.
Kailan daw kasal nila?
Next year po. Actually, in-invite ako, yun nga yung malala. Actually, nagmamakaawa ako sa kanya, tama na. Ang hirap pakawalan yung taong alam mong mahal mo pero kailangan mong bitawan. Totoo pala yung sinasabi na di mo mabe-blame.